Kapag ang puso ay tahimik at ang isipan ay nakatuon sa Diyos, dumarating ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa bawat umaga, may pagkakataon tayong pumili kung saan natin ilalaan ang ating mga iniisip. At ngayong sandali, sa gitna ng lahat ng ginagawa mo, tinatawag ka ng Panginoon na magpahinga sa Kanyang presensya. Sabi sa Awit 46:10, "Kayo'y tumahimik at kilalanin ninyo na ako'y Diyos." Hindi mo kailangang intindihin ang lahat, basta't ilapit mo ang iyong isipan at puso sa Kanya. Sa Diyos, kahit ang pinakatahimik na panalangin ay naririnig at pinakikinggan. Sa bawat paghinga, may bagong pag-asa. Sa bawat panalangin, may himalang naghihintay. Ngayon, hayaang ang iyong mga iniisip ay magsimulang humawak sa Kanya. Kapag gumigising tayo sa umaga, may kakaibang katahimikan, isang pagkakataon para makinig, isang paanyaya mula sa langit. Ito ang mga sandali kung kailan ang Diyos ay dumarating ng tahimik, hindi sa bagyo, hindi sa lindol, kundi sa banayad na bulong ng Kanyang Espiritu. At sa mga unang sandaling ito ng araw, mahalaga kung ano ang iniisip natin, sapagkat ayon sa Kawikaan 23:7, sapagkat kung ano ang iniisip ng kaniyang puso, gayon siya. Kapatid, hindi ka nagkataong nandito ngayon. Ito ay oras ng pagtutok, ng pagbubukas ng puso at paglalapit ng isipan sa Diyos. Dahil kapag ang isipan mo ay nakaangkla sa Kanya, ang mga pangako niya ay nagsisimulang dumaloy. Tahimik, ngunit totoo, kapayapaan, lakas, kagalakan, at direksyon para sa araw na ito. Sa simpleng panahimik, binubuksan mo ang pinto sa pagkilos ng Diyos. Ang bawat iniisip na may pananampalataya ay isang paanyaya para sa milagro. At ngayong umaga, nais ng Diyos na ang iyong isipan ay mapuno ng Kanyang presensya. Hindi mo kailangang sumigaw upang marinig. Sapat na ang isang pusong handang makinig. Handa ka na bang maranasan ang paghipo ng Diyos sa iyong isipan at puso ngayon? Isulat sa mga komento, "Panginoon, Ikaw ang nais kong pag-isipan ngayon." Mag-subscribe ka rin sa channel na ito para sa araw-araw na panalangin at direksyon mula sa salita ng Diyos. Tahimik muna tayo, hindi mo kailangang magsalita, hindi mo kailangang magpaliwanag. Sa presensya ng Diyos, sapat na ang puso mong bukas. Sa sandaling ito, iniimbitahan kita, ihanda mo ang iyong puso para sa isang panalangin na bubuksan ang langit sa umagang ito.
Ama naming Diyos, naririto kami ngayon. Inaabot mo kami sa gitna ng katahimikan. Alam mo ang laman ng aming puso. Alam mo ang bigat ng aming isip. Pero ngayong umaga inilalapit namin sa iyo ang aming buong pagkatao, ang bawat iniisip, ang bawat emosyon, ang bawat plano na hindi pa namin naiintindihan. Tulungan mo kaming itigil ang pagmamadali ng mundo at maramdaman ang kapayapaan ng iyong presensya. Panginoon, nais naming magsimula sa papuri, sapagkat Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago. Ikaw ang Diyos na gumising sa amin ngayong araw na ito. Salamat sa panibagong buhay. Salamat sa bagong pagkakataon. Salamat sa bawat himalang hindi pa namin nakikita, ngunit naniniwala kaming paparating. Salamat sa iyong salita na nagbibigay direksyon. Salamat sa banal na Espiritu na hindi kami iniiwan kahit kailan. Sa Diyos ang aking pag-asa, Siya ang aking kanlungan at aking kaligtasan. Awit 62:5. Tulungan mo kaming manahimik sa loob. Turuan mo kaming magtiwala ng buo. Alisin mo ang alinmang takot na sumasagi sa aming mga iniisip. Hindi namin kailangan ng sagot ngayon. Ang kailangan namin ay ang pagkilos mo. Patnubayan mo kami, O Diyos. Sa mga desisyon namin ngayong araw, Ikaw ang maging una. Sa bawat tanong sa isip namin, Ikaw ang maging sagot. Patawad, Panginoon, sa mga pagkakataong nauna ang aming pag-aalala kaysa sa aming pananalig. Patawad kung pinakinggan namin ang takot kaysa sa iyong tinig. Nililinis mo kami ngayon. Inaayos mo ang aming isip. Binabago mo ang aming paningin. Pinapalitan mo ang pagdududa ng pananampalataya. Pinapalitan mo ang pagkalito ng kapayapaan. Pinapalitan mo ang pagod ng panibagong lakas. Ngayon, Panginoon, iniaalay namin ang aming isipan. Gamitin mo ito para sa iyong layunin. Linisin mo ito sa mga negatibong kaisipan. Palitan mo ng mga kaisipang galing sa langit, mga salitang bumubuhay, mga pangakong nagpapalakas. Sapagkat ang iniisip ng laman ay kamatayan, ngunit ang iniisip ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Roma 8:6. O Banal na Espiritu, pumasok ka sa aming puso't isipan. Dumaloy ka sa aming pag-iisip. Ang bawat iniisip namin, ayusin mo. Ang bawat desisyon, gabayan mo. Ang bawat emosyon, pagalingin mo. Hindi kami perpekto, pero Ikaw ang Diyos na gumagawa ng imposible sa mga pusong handang magpasakop. Panginoon, hinihiling namin ang iyong pagkilos sa bawat bahagi ng aming buhay, sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa aming kinabukasan. Lahat ay inilalagay namin sa iyong kamay. Gamitin mo ang araw na ito para patunayan mong totoo ang iyong mga pangako. Sinabi mo sa iyong salita, Ako'y sumasa iyo upang bigyan ka ng kinabukasan na puno ng pag-asa. Jeremias 29:11. Hindi aksidente na narito kami ngayon. Hindi kami nanonood lang ng video. Ito ay isang banal na sandali, isang oras ng panalangin, isang pagpupulong sa pagitan ng langit at ng puso namin. Sa panahong ito, binubuksan namin ang aming mga puso para sa mga himala, para sa mga sagot, para sa kapayapaan, para sa direksyon, dahil Ikaw ang Diyos ng pag-asa, Ikaw ang Diyos ng tagumpay, Ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya. Hayaan mong sa araw na ito, bawat hakbang namin ay may liwanag, bawat desisyon ay may gabay, bawat tanong ay may kasagutan mula sa langit. Hayaan mong maramdaman ng bawat isa na nananalangin ngayon ang iyong kamay na dumadampi sa kanilang balikat na para bang sinasabi mong, "Anak, kasama mo ako." Dumadalangin kami para sa kagalingan. Sa mga may sakit, ilapat mo ang kagalingan mo. Sa mga napapagod, ibalik mo ang lakas. Sa mga nawawalan ng direksyon, ipakita mo ang daan. Sa mga naghihintay ng sagot, patatagin mo ang loob. Sa mga nabibigatan, ialay namin sa iyo dahil sinabi mo, "Lumapit kayo sa akin kayong lahat na nabibigatan at ako ang magpapahinga sa inyo." Mateo 11:28. At ngayon, Panginoon, bago matapos ang aming panalangin, nais naming pasalamatan ka. Kahit wala pang nangyayari sa natural, nagpapasalamat na kami. Dahil alam naming ikaw ay kumikilos. Dahil alam naming may ginagawa ka sa likod ng hindi namin nakikita. At kahit hindi pa namin nahahawakan ang sagot, naniniwala kami. Nagsimula na ang milagro. Salamat, Diyos. Salamat sa pag-ibig. Salamat sa pagtanggap. Salamat sa presensya mo, aming Ama. Ito ang panalangin namin mula sa aming puso, mula sa aming isip, mula sa aming espiritu, sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas, aming kaibigan at aming gabay. Amen. Tahimik ka lang muli, hayaang manatili sa iyo ang kapayapaan ng panalangin na ito. At habang nananatili ang katahimikan sa puso mo, tanungin mo ang Diyos, "Ano ang nais mong iparinig sa akin ngayon, Panginoon?" Kung naramdaman mong kinausap ka niya sa panalangin na ito, isulat sa mga komento, "Narinig ko ang tinig ng Diyos ngayong umaga." O kung may dalangin ka, ilagay mo rin. Sabay-sabay tayong manalangin bilang isang pamilya ng pananampalataya. At kung gusto mong tumanggap pa ng mga panalangin araw-araw, mag-subscribe ka sa channel na ito. May inihandang salita ang Diyos para sa iyo, hindi lang ngayon, kundi sa bawat araw ng buhay mo. May isang babae sa Biblia na ang pangalan ay Ana. Hindi siya kilala sa kasikatan. Hindi siya reyna, hindi siya propeta, hindi siya leader.
Isa lamang siyang babae na may pusong nananalig, pero ang pananampalataya niya, ang panalangin niya, iyan ang nagbukas ng langit. Araw-araw, bumabangon si Ana na dala ang bigat ng kanyang kalooban. Wala siyang anak. Sa kanilang kultura noon, ito'y tila sumpa. Habang ang ibang kababaihan ay may yakap na sanggol, siya ay may yakap na katahimikan. Hindi niya sinisisi ang Diyos. Hindi siya lumayo sa pananampalataya. Sa halip, mas lalo siyang lumapit. Hindi siya tumigil sa pagsamba. Hindi siya tumigil sa pananalig. Bawat taon, pumupunta sila ng kanyang asawa na si Elkana sa Shilo para sumamba at maghandog sa Panginoon. At bawat taon, umaasa si Ana. Bawat taon, lumuluha siya sa templo. Ngunit hindi siya tumitigil. Hindi siya umaalis. Alam niya kung saan siya tatakbo. Hindi sa tao, hindi sa kanyang sarili, kundi sa presensya ng Diyos. Isang araw, matapos silang kumain, tumayo si Ana. Hindi niya pinakinggan ang mga panunukso. Hindi niya pinansin ang mga mata ng pag-aalangan. Tumayo siya hindi sa lakas ng loob, kundi sa bigat ng kanyang panalangin. Pumunta siya sa lugar ng panalangin. Tahimik, nag-iisa, nanginginig ang puso, tumutulo ang luha, at doon, sa gitna ng katahimikan, nagsalita ang kanyang kaluluwa, hindi sa bibig, hindi sa sigaw, kundi sa puso. Ibinuhos niya ang kanyang iniisip, ang mga tanong na hindi niya masabi, ang mga pangarap na tila imposibleng matupad, ang mga pananabik na nakatago sa ilalim ng pagngiti. "Panginoon ng mga hukbo," ang wika niya, "kung titingnan mo ang kalagayan ng iyong lingkod at hindi mo ako kalilimutan, kundi ako'y iyong pagpapalain ng isang anak na lalaki, siya'y itatalaga ko sa iyo habang buhay." Walang drama, walang kondisyon, isang panalanging totoo, isang panalanging matagal nang iniipon sa dibdib, isang panalanging hindi nakatali sa panahon, kundi sa tiwala. Ang pari na si Eli, sa unang tingin, akala niya'y lasing si Ana, kasi nakikita niyang gumagalaw ang bibig ngunit walang boses. Pero nang marinig niya ang tunay na dahilan ng kanyang panalangin, sinabi niya, "Humayo kang payapa at ipagkaloob nawa ng Diyos ang iyong kahilingan." At doon, nagsimula ang himala. Hindi agad nakita ang pagbabago. Walang kidlat mula sa langit. Walang agarang sagot. Pero may nangyari sa kanyang loob. Ang kanyang mukha ay hindi na malungkot. May kapayapaan, may katiyakan, dahil inilapit niya ang lahat sa Diyos, dahil inilagak niya ang kanyang mga iniisip sa kamay ng May Likha. At sa takdang panahon, dumating si Samuel, isang sanggol na bunga ng panalanging isinuko.
Isang batang lalaki na magiging propeta ng bayan. Isang buhay na sagot sa isang pusong tapat. Mga kapatid, sa buhay mo ngayon, ikaw ba'y may panalangin katulad ng kay Ana? May bagay ka bang iniiyak sa gabi? May iniisip kang tila hindi mo na kaya? Baka kaya ka dinala ng Diyos sa video na ito ay para ipaalala, hindi nawawala ang panalangin. Hindi walang silbi ang mga iniisip mong ibinubulong sa Kanya. Kahit wala pang sagot, may galaw na sa langit. Ang isip na iniaalay sa Diyos ay binabago ng Diyos. Ang isip na puno ng takot ay pinapalitan niya ng pananampalataya. Ang isip na puno ng tanong ay pinupuno niya ng direksyon. Kaya't sa bawat umaga na isusuko mo ang iyong iniisip sa Kanya, nagsisimula ang milagro. Hindi aksidente ang mga luha mo. Hindi sayang ang mga oras na nanahimik ka at nagdasal. Ang Diyos na sumagot kay Ana ay siya ring Diyos na naririto ngayon, nakikinig, kumikilos, gumagawa ng paraan sa likod ng mga pangyayari. Kahit hindi mo nakikita, kahit hindi mo nararamdaman, maging tapat ka sa panalangin, maging totoo ka sa paglapit. Huwag mong hintayin ang perpektong oras. Hindi mo kailangan ng maraming salita. Ang kailangan mo ay bukas na puso at isipan. Isipang nagsasabing, "Panginoon, ako'y handa, ako'y nagtitiwala, Ikaw ang masusunod." Tulad ni Ana, huwag kang bumitaw kahit matagal, kahit parang walang nangyayari. Tandaan mo, hindi kailanman huli ang Diyos. Hindi siya nagkakamali sa panahon. Kapag siya ang gumalaw, laging may layunin, laging may himala. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paanong ang isip na nakatuon sa Diyos ay nagdadala ng kapangyarihang espiritual, paano nito binabago ang takbo ng araw mo, at paano ka nito inaangat mula sa pagkatalo tungo sa tagumpay. Kaya manatili ka, may ihahayag pa ang Diyos sa puso mo. Isulat mo sa mga komento, "Katulad ni Ana, iniaalay ko ang aking isip sa iyo, Panginoon." Kung may panalangin kang matagal mo nang dinadala, ibahagi mo rin. Sama-sama tayong manalangin. At kung hindi ka pa naka-subscribe, gawin mo na para araw-araw may salita kang baon at may gabay ka mula sa Diyos. Ngayong nalampasan mo ang kwento, may isang bagay na gustong ipaalam sa iyo. Ang isip mo ay may kapangyarihan. Kapangyarihan ng pananampalataya, kapangyarihang spiritual na maaaring magbago ng takbo ng iyong araw. Hindi simpleng ideya ito, Ito ay pangako ng Diyos para sa bawat isa na naglalaan ng isip niya sa Kanya. Pagising mo mamaya o sa susunod na hamon, tandaan mong hindi ka nag-isa. Ang bawat iniisip mong mabuti, ang bawat pag-isip mong nakatuon sa Diyos ay nagiging binhi ng pagbabago. Tinuturuan ng salita ng Diyos sa Roma 2:2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Noon Roma 12:2. Isipin mo ang kabilugan ng pangakong iyon, ang iyong iniisip, hindi na basta reaksyon sa paligid mo, kundi pinaglinis, pinaghuhubog, ginawang sandigan ng katiyakan, sandigan ng kapayapaan. Kapag ang isip mo ay hindi sumasang-ayon sa takbo ng mundo, hindi sumusunod sa agos ng panghihinayang, hindi sumusunod sa ingay ng duda, ngunit tumitig sa Diyos, lagi mong mararanasan na may liwanag kahit sa dilim. Ngayon, gusto kong dalhin ka sa tanong, paano mo gagawin iyon? Paano mo papayagan ang Diyos na baguhin ang iyong pag-iisip? Hindi lang sa salita, sa kilos, sa umaga mong pagising, sa pagharap mo sa trabahong kailangan gawin, sa sandaling may problema kang natatanggap, sa mga oras na gusto mong iuuwi ang pagkabalisa sa bahay mo, sa pamilya mo, gawin mong sandali ng panalangin, sandali ng pagsabi, "Panginoon, baguhin mo ang isip ko, ituro mo ang kalooban mo." Habang binabago niya ang isip mo, mararamdaman mong iba ang pananaw mo. Ang mga problema mo ay hindi na lang hadlang. Nagiging daan sila para makita mong lumalago ang iyong pananampalataya. Ang mga tanong mo, kahit hindi pa nasasagot, ay hindi na nagpapahirap kundi nagiging oportunidad para marinig mong narito ako, ang kanyang tinig na dumarating kapag tahimik ang mundo at bukas ang puso. Ang isip na inalay sa kanya ay nagiging liwanag sa gabi. Ang isip na nakatuon sa kanya ay nakakatawid sa mga unos. Hindi ito nangangahulugan na hindi ka na mararamdaman mong nahihirapan, pero nahihirapan ka hindi nang mag-isa. May Diyos na kasama mo, may direksyon mula sa kanyang salita, may kapanatagan sa kanyang pangako. Hindi mo dapat hintayin ang perpektong magiging kondisyon. Hindi mo kailangan ang kumpletong larawan ngayon. Kahit maliit na hakbang, isip mong positibo, isip mong may pag-asa, isip mong may Diyos na gumagabay, iyon ang magsisimula ng himala.
Dahil ang himala ay hindi palaging sigaw, minsan ito'y isang bulong, isang pagpikit sa umaga at sabihing, "Salita mo ang ilaw ko." Kapag sinimulan mong ganito ang iyong araw-araw, paglalaan ng isip sa Diyos, pagpili ng pananalig sa halip na pagduda, pagpiling sundin ang tinig niya sa puso mo, makikita mong nagbabago ang iyong pananaw. Mga bagay na dati mong ikinatatakot, ngayon ay hindi na ganoon katimbang. Mga bagay na dati mong iniwasan, nagsisimula kang harapin. Mga pangarap mong inakala mong imposibleng makamtan, hindi na imposible. At alam mo, mahal kong kapatid, sa bawat pagkakataon na pipiliin mong ituon ang isip sa Diyos, makikita mong may galaw sa espiritu, may kapayapaan, may liwanag, may direksyon, may kakaibang pakiramdam, parang may tinig na nagsasabing, "Huwag kang susuko, kasama mo ako." Ngayon, gusto kong itanong sa iyo, anong bahagi ng isip mo ang handa mong ialay ngayon? Alin ang iniisip mong gusto mong baguhin? Alin ang kaisipan na gusto mong palitan ng pangako ng Diyos? Isulat mo sa mga komento, "Panginoon, baguhin mo ang isip ko ngayon." Kung may pangarap ka na matagal nang nakabaon sa iyong puso, sabihin mo rin, "Ito ang aming panalangin na matupad." At kung hindi ka pa nakasubscribe, samahan mo ako dahil bawat araw may salita ng pag-asa na inihahandog para sa iyo. Kapag ang isip ay nakatuon sa Diyos, hindi lang ito panloob na kapayapaan ang dumarating, nagsisimula rin ang pagkilos. Ang himala ay hindi palaging isang malakas na tunog mula sa langit. Minsan, ito'y tahimik. Dumarating ito sa anyo ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Isang tiyak na sagot sa tanong mong matagal ng bitbit. Isang pagkakataong binuksan ng Diyos na hindi mo inaasahan. Isang direksyong ibinigay sa iyo sa pamamagitan ng simpleng bulong sa puso. Ang isip na binigay sa Diyos ay parang punla sa lupa ng kanyang presensya. Unti-unti itong lumalago, nagkakaroon ng ugat, nagiging matatag. Kahit anong unos ang dumating, mananatili itong nakatayo, sapagkat hindi ito nakatayo sa sariling karunungan, kundi sa pangakong buo ng Diyos. Kaya ngayong araw, pag-isipan mo, saan ka ngayon umaasa? Sa sarili mong plano, sa pangako ng ibang tao, o sa salita ng Diyos na hindi nagbabago, hindi bumibigo, at laging dumarating sa tamang panahon? Marami sa atin ang gustong makita agad ang resulta. Gusto natin ng sagot ngayon. Gusto natin ng solusyon ngayon. Pero ang Diyos, gumagalaw siya sa proseso. Ang binhi ay hindi namumunga sa parehong araw na ito'y itinanim. Kailangan ng oras, kailangan ng pag-aalaga, kailangan ng tamang panahon.
Ganon din ang isip na iniaalay mo sa Kanya. Kapag araw-araw mo itong binubuhusan ng panalangin, ng pananampalataya, ng salita ng Diyos, darating ang bunga. Hindi man agad, pero tiyak. Kapag pinipili mong manahimik at makinig sa Diyos, sa halip na sumabay sa ingay ng mundo, doon mo naririnig ang totoong direksyon. Kapag pinipili mong patahimikin ang isip mo sa harap niya, doon siya nagsasalita. At hindi lang siya basta nagsasalita, binabago niya ang pananaw mo, pinapalitan niya ang puso mo, at binibigyan ka niya ng lakas para magdesisyon ng tama kahit mahirap. Minsan, ang Diyos ay nagpapadala ng sagot hindi sa paraan na gusto natin, pero laging sa paraan na kailangan natin, at ang isip mong nakatuon sa Kanya ang magiging susi para maunawaan ito. Hindi lahat ng pangarap ay agad natutupad, pero lahat ng pangarap na inilapit sa Diyos ay nagkakaroon ng layunin. Hindi lahat ng tanong ay agad sinasagot, pero lahat ng tanong na isinuko sa Diyos ay binibigyan niya ng kapayapaan. Kaya ngayon, gusto kong itanong sa iyo, ano ang mga iniisip mong kailangan mong isuko? Anong bahagi ng puso mo ang paulit-ulit mong pinipilit kontrolin pero alam mong gusto ng Diyos na ibigay mo sa Kanya? Huwag mong hayaan na ang mga iniisip mo ay maging hadlang sa plano niya. Gamitin mo ito bilang tulay. Tulay para makalapit sa Kanya, para sa mas matibay na pananampalataya, para sa mas malinaw na direksyon, para sa mas malalim na presensya. Hindi mo kailangang magpaka-perpekto para ialay ang isip mo sa Diyos. Ang kailangan mo lang ay puso na handang magtiwala, isip na handang magpasakop, pananampalatayang handang kumapit kahit sa gitna ng pagdududa. Sapagkat sa sandaling iyon, sa mismong sandaling iyon, nagsisimula ang himala. Kapatid, hindi ka nag-iisa sa laban ng isip mo. Lahat tayo araw-araw may mga iniisip, may mga tanong, may mga takot, pero may iisang sagot at iyon ay si Kristo. Siya ang kapayapaan, siya ang katotohanan, siya ang gabay, siya ang pag-asa, siya ang Diyos na hindi mo lang iniisip. Siya ang Diyos na dumirinig sa bawat iniisip mo, kaya hayaan mong sa bawat araw, hindi lang panalangin ang isuko mo, kundi pati ang direksyon ng iyong isip. Ipagkatiwala mo sa Kanya ang desisyong dapat gawin, ang plano mo para sa pamilya, ang inaasahan mong sagot, ang mga bagay na bumabagabag sa iyo gabi-gabi. Ilagay mo sa Kanya at hayaang ang kapangyarihan ng langit ang siyang kumilos para sa iyo. Tandaan mo, ang isip na nakatuon sa Diyos ay hindi lang nakakaranas ng kapayapaan, ito rin ay nagiging daan ng tagumpay.
Sapagkat hindi ka na lang basta umaasa, kundi lumalakad ka sa kanyang kalooban. Ngayon gusto kong isulat mo sa mga komento, "Panginoon, buo kong isinuko ang aking isipan sa iyo." At kung may bahagi ng buhay mo na nais mong ipanalangin namin, ilahad mo rin. Dahil dito, sabay-sabay tayong lumalago sa presensya ng Diyos. At kung hindi ka pa nakasubscribe, samahan mo ako araw-araw. Dahil bawat umaga, may bagong mensahe ang Diyos para sa iyo. Habang lumilipad ang mga salita at mga pangako ng Diyos sa isip mo, maramdaman mong may bagong sigla na pumapaloob sa puso mo. Hindi lamang ito pagtatapos ng video, kundi bagong simula ng buhay mo na may direksyon, bagong pananampalataya, kapayapaan at awa ng Diyos na gagabay sa bawat hakbang. Ngayon, pangalanan mong muli sa puso mo ang salita ng Panginoon. Ikaw ay minamahal, ikaw ay may layunin, ikaw ay may kapangyarihan dahil kasama mo siya. Panginoon, narito kami ngayon sa dulo ng panalangin, sa dulo ng bahagi kung saan ang aming isip ay lubos na inialay sa iyo. Salamat sa bawat pangako mo, sa salita mo na nagbibigay ilaw sa aming landas, sa pangako mo na hindi nabibigo, sa banal na espiritu na gumagabay at nagbubukas ng mga mata namin sa hindi pa nakikita. Salamat sa kanyang pagkilos sa buhay namin kahit sa mga sandaling tahimik kami, kahit sa mga ulirat na hindi pa nakikita ang kabuuan. Alalahanin natin ang Salmo 37:9. Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong mga daan, magtiwala ka sa Kanya at Kaniyang gagawin ito. Hayaan mong sa araw na ito, ang isip mo ay maging daan upang maisagawa niya ang mga pangako niya sa buhay mo. Ang bawat iniisip mong may pananampalataya, bawat salita mong may pag-asa, bawat tiyempong pumipigil sa iyo mula sa takot, palitan ito ng tiwala, palitan ito ng pagsunod. Ipahayag mo sa sarili mo, "Panginoon, ang isip ko'y sa iyo. Aking buo kong pinili ang pananampalataya kaysa sa duda. Aking buo kong tinanggap ang direksyon mo kaysa sa sariling plano." Maramdaman mong lumalakas ang loob mo, nagbubukas ang mga pintuan ng langit para sa iyo. Ngayon, habang tinatapik ng liwanag ang bawat sulok ng puso mo, hayaan mong makinig ka ng katahimikan, hindi upang magtanong, kundi upang marinig ang tugon niya. Hindi upang mangamba, kundi upang magtiwala. Hindi upang umatras, kundi upang lumakad ng may tapang dahil kasama mo siya. Sa susunod na saglit, ipapakita ko sa iyo kung paano makita ang mga tanda niya. Mga simpleng himala na magpapakita na hindi ka nag-iisa. Mga sagot na paparating ng hindi mo inaasahan. Mga pangako niya na bubuhayin ang puso mo.
Dahil kapag inalay mo ang isip mo sa Diyos, magigising ang kapangyarihan niya sa iyo at hindi lang sa panaginip, kundi sa katotohanan. Mga kapatid, isulat niyo sa mga komento, "Panginoon, ngayon ay ipinapanalangin ko ang aking mga pangako at patunayan mo ang iyong katapatan." Kung may bahagi ng buhay mo na kailangan mong pangakong bigyang kilos ng Diyos, ibahagi mo rin. Sama-sama nating itaguyod ang pananampalataya. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo na ang subscribe upang hindi mo mamiss ang mga mensahe ng pag-asa at direksyon na ihahandog namin sa mga susunod na video.